Ngayong araw, samahan niyo ako kasi buwan ng wika namin. Nung August thirty-one pa to, tapos ngayon ko palang ma-edit kasi syempre masipag ako. Ay, for the go. Kaya lang, di ko alam kung napapansin niyo yung boses ko, medyo nag-iba talaga siya. Malat nga yung boses ko kasi sinisipon ako kasi alam niyo naman, ginawa kaming tilapia ng ilang araw kasi walang suspension. Ay, for the go. Nandito na nga ako sa classroom ngayon, tas ayan yung table na gagamitin mamaya para sa Hapag Pinoy. Hindi ako sure kung Hapag Pinoy ba talaga yun kasi nakalimutan ko na. Tapos yan naman yung susuotin namin mga dancer. Ay, for the go, dancer. Yes po, yan yung gagamitin ng mga dancer mamaya. Syempre kasama ko, dancer ako. Ay, for the go. Nabanggit ko nga sa last video ko na yung sasayawan namin ay folk dance. Tapos ang napili namin ay binislakan. At yan, nautusan nga kami ng mga kasama sa Hapag Pinoy na ayusin namin yung lamesa na gagamitin para sa presentation nila. At syempre bilang mabait na classmate, ay mabait, hindi ka ganun be, for the go. Ate yan, tumulong na nga ako sa paggagawa niyan. Actually, ako lang ata yung gumawa niyan. Ay, tama. Okay lang naman sa akin kasi wala naman akong ginagawa nung time na yan. Habang ginagawa ko nga yan, sabi ng isa kong classmate, pumili na daw kami ng isusuot naming damit para sa sayaw mamaya. Ate, ano, nakapili na ako, bumalik na ako sa ginagawa ko kasi kailangan ko na matapos to. Dahil nag-uumpisa na silang magluto, kaya kailangan ko na matapos to kasi baka mamaya matatapos na rin sila, ipipresent na nila. Sabi ko nga sa inyo, kailangan ko ng dalian baka kasi mag-present na sila. And ayun be, sa sobrang tagal ko, sila na yung nag-continue. Kasi tapos na sila magluto, kaya kailangan na nila ilagay sa harapan yung niluto nila. Kasi ang niluto lang naman nila ay paksiw, be, ang dali-dali iluto nun. At eto nga yung ganap nung araw na to, nasa labas lahat ng mga nagluluto. Eto nga, habang nagvo-voice over ako, hindi ko alam paano ko i-continue to kasi may nagvi-video ako sa kabilang bahay. Ay, tama. Tawang-tawa nga kami nung time na yun kasi yung advisor namin hyper na hyper siya be. Kasi sabi ng advisor namin, hindi daw buwan ng wika ang ganap sa amin kundi palaspas day. Ay, tama. Nung time nga na to, kakatapos lang namin mag-practice, tapos hindi ko alam kung bakit ko binidyo yung sarili ko. Siguro dahil yan, problema ko yung buhok ko kasi para siyang palong ng manok, maangat siya be. Ay, tama. Dahil nga nasabi kong kakatapos lang namin mag-practice, ay be, tingnan niyo naman yung pagmumukha ko, pawis na pawis. Ewan ko kung kita nyo, basta pawis ako nung time na yan. At syempre kahit pagod kami kasi may trending sa TikTok, kaya gagawin namin, bida-bida kami. Ay, for the go. Trending to sa TikTok, so i-mute ko na lang muna siya baka kasi makopyright ako. Ay, tama. Ups, hanggang dyan lang yung maririnig yung sound kasi baka makopyright na talaga ako, be.
Ang pagpapatuloy sa voice over, hindi ko siya natapos nung nakaraang araw kasi may video okay nga, diba? So baka makopyright ako. Ay, bi naman.
Hindi ko siya na-edit kinaumagahan nun kasi may ginawa ako sa school, madami namin ginawa. Tapos kinaumagahan ulit nun, may ginawa ulit kami sa summative test. Tapos kaya ngayon ko lang siya ma-edit kasi wala kaming pasok. Ay, for the go, Friday walang pasok.
Eto na nga, after na mahabang paghihintay, andito na tayo sa pinaka-best part. Ay, ang tikiman. Ay, for the go.
So, after ng tikiman, I would like to introduce, huy, introduce for the go, ang aking taga-ipit sa room, ang aking taga-tirintas. Ay, for the go, Gloria.
Actually, ang kasabay ko sanang kumain si Gloria kaso ang tagal-tagal niya mag-ipit. So dahil kailangan ko na mauna, so kumain na ako kasi kailangan ko na mag-prepare para sa sayaw. After ko nga kumain yung mga A B M, nag-practice sa tapat ng classroom namin. So ayan, di rin sila nagtagal dyan kasi umambon lang din kaya bumalik na sila kaagad. After kumain sa lahat ng pinagkainan ko, so ayan, nagpaipit na ako. Tignan niyo naman yung buhok ko. Problema ko talaga yan kasi para akong manok be, may palong. Ay, for the go. So dahil tapos na ako maipitan, so nagpalit na rin ako ng damit.
Nung nakapagpalit na nga ako, ayan, pinapatali ko yun sa likod niya kasi medyo maluwang siya, be. As in, pag yumuko ako, kita yung tinatago ko. Ay, tinatago? Kala mo naman kung may tinatago. After matali ni Samantha, sinunod naman ni Precious ilagay yan sa harap. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Basta ayan, tignan nyo na lang sa video. At eto nga yung kaganapan sa classroom namin. Tignan nyo naman ang busy nila lahat. Binidyo ko nga yung sarili ko nung time na to kasi gusto ko makita yung style ko. Kasi inaasar ako ng mga classmate ko, be. Babae daw ako for today. Ay, tama. After na medyo mahabang preparation, ayan, pumunta na kami sa gym. Grabe nga yung pinagdaanan namin bago makapunta dito kasi umuulan talaga, be. Ay, buti na lang may mga supportive classmate kami. At ayan nga, dahil medyo matagal pa mag-start, so nagsayaw-sayaw muna kami dyan ng Mini Miss You. At eto na nga, sasayaw na kami.
Siguro half lang yung video na mapapanood ko sa inyo kasi medyo mahaba na kapag full.
Huwag kayo masyado mag-expect sa sayaw namin kasi sabi ko nga sa last video ko, dalawang araw lang yung preparation namin dito. Sabi ko nga rin ng last video ko na ang sasayawin namin ay binisdakan. And iibahin ko nga ng konti yung sounds kasi baka maka-copyright ako, mahirap na. And if naka-earphones kayo, tanggalin nyo muna please, baka mabasag yung mga tenga ninyo. Ay, go. Dahil tapos na kami sumayaw, ayan, nag-live na lang kami sa TikTok kasi wala na kaming gagawin.
Since eleven participants pa yung magpe-perform, so wala na kaming iba pang gagawin kundi maghintay hanggang sa matapos ang event. Dahil hindi rin kami pwedeng bumalik ng classroom hanggat hindi pa tapos ang event, kaya naghintay na lang kami. Kaya tignan nyo kami ni Ann, para na kaming ewan dyan.
Habang nililibang namin ni Ann ang sarili namin,
nagtataka kami kung bakit sila tumatawa, yun pala yan lang yung tinatawanan nila, yung mga sumasayaw.
Dahil chismosa kami ni Ann, ay chismosa. So, nanood din kami. At tawang-tawa nga rin ako kasi andyan yung mga kaibigan ko, tapos yung pinsan ko.
Kaya rin tawa ako ng tawa kasi tinatawanan lang din nila yung sarili nila habang sumasayaw.
After nila mag-perform, since sila na yun lang, so ayan, announcement na para sa lahat.
Ina-announce na nila kung sino yung mga nanalo.
Yung mga nanalo sa poster and slogan, Tagisan ng Talino, Hapag Pinoy, and Folk Dance.
Pala sa sayaw ani o katutubong sayaw. Walang iba kundi ang Step.
Nung na-announce nga na kami yung third place, parang ay be, dismayado yung mga kasama namin. Parang dismayado sila kasi last year second place kami, tapos ngayon third place naman. Ay, tama. Pero okay lang naman kasi first place naman ang STEM sa Tagisan ng Talino. Tapos ang tanda ko sa Hapag Pinoy second place sila.
Sila.
Siguro ganun talaga, o diba? At least kinuha namin lahat ng places, first, second, and third. At in-announce na rin ang first place ay ang A B M. Well deserved naman kasi maganda yung sayaw nila.
Sila.
Syempre dahil tapos na ang event, so kailangan na namin bumalik ng classroom para makapagpalit na rin at makauwi na kasi pare-pareho kaming pagod.
Para at
At eto na, on the way na kami sa kabilang building kasi doon yung classroom namin at ang dami namin naglalakad be, para kami mga sardinas.
At yan nga, medyo baha kasi nga umuulan nung time na yan.
Kasi may bagyo ata nung time na yan, yung bagyong Hana. Pero syempre kahit ganon, tuloy pa rin ang event kasi bagyo ka lang, bibo ng wika.
Tuloy to.
After nga ng medyo mahabang paglalakad, eh, nakarating na rin kami sa classroom. Tapos pagdating namin ng classroom, nagpalit na rin kami. After namin magpalit, naglinis na rin kami.
Kami.
Syempre, tumulong ako sa paglilinis. Masipag ako eh. Ay, for the go, joke.
Joke lang.
Kemerot lang yung masipag ako, pero tumulong talaga ako nung time na yan. After nga ng mga kaganapan ng araw na to, ayan, naglalakad na ako pa uwi.
Hindi
Hindi ako maglalakad pa uwi. Maglalakad lang ako papuntang seven eleven kasi doon ako susundin ng kuya ko.
halos
thirty minutes nga ako nagantay dito. Ang sakit na ng katawan ko, tapos ang tagal-tagal pa niya.
dahil
Dahil pauwi na ako, dito ko natatapusin tong video na to. Huwag na huwag niyo kakalimutang mag-follow. Bye-bye!